Ganda ng talong oh.
Alin?
Ganda ng talbos.
Ganda no?
Oo.
Paganda ng paganda po.
Ano?
Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Katapos po lang nating maghulip sa ating tanim na sitaw po. Ay yung iba po ay ano, walang sibol. Ay ano na po, kumpleto na po ngayon yan. May mga dahon na po yan. Oh. May pasuyo nga. Yan, halos ganito po lahat mga FarmVin. Ayan. Oh. Katulad po nito. Ito, nahulipan po natin. Ito. Yan, ganyan po lahat halos. May isang dakot po siguro yung ating nahulip ngayong umaga. Ay sayang naman po, pagka may bakante ay nanghihinayang po tayo. Kaya ating hinuhulipan. At tayo po mamimitas muna ng ano po, itong mais po natin. Oh. Pwede na po yan. Mailaga po mamaya, mamerinda po natin.
Gulay, sarap daddy.
Masarap din pong gulay.
Baka pwede na yung talbos ng kalabasa mo. <laughs>
Ari, oh, dito po tayo, may kalabasa dito. Oh. Isang piraso lang naman po.
Nakita agad ako talbos. Ito pala, pwede na pala itong taniman daddy uli.
Yan, kalabasa.
Ito, kala ko.
Ate, lalagyan po ng lastiko, gawa ng nasingaw po.
Ano ba itatanim mo dito at bakante? Hindi nagkaigi yung mais eh.
Pwedeng ano dyan, ang palaya, pwedeng sitaw. Bahala na.
Kakamahin na lang uli.
Nangungulot ano?
Alin?
Ba't kaya nangulot ang iba?
Matabang maigi siguro.
Ah, mataba.
Hindi, alisan mo ng talbos para magsanga.
Sa isang araw na yun. Ganda po oh.
Ang taba kasi.
Taba po oh. Lusog. Ito po ay tambak na ang lupa ay. Kaya okra may oh.
Ang taba ano?
Yan, nilagyan ko okra dito oh. Pare.
Ay kung okra na lang kaya tinatanim mo dyan.
Meron niyang okra yan oh.
Puro.
Babay tabi niyan. Gusto yan. Lapad na ah. Yan. Tabal po ata ari.
Mama, tapak ko.
Pagkaganda.
Taba din ng isang yun oh. Lapad ng dahon.
Yan, ganda.
Dapat pala dinamihan mo. Wala na ba?
Wala na, yan lang. Pag bumunga ating bibiliin lahat.
Alin ba yan? Yung dati pa natin?
Hindi, yan yung kay Uto, yung
Yan yung malalaki.
malapad. Yan.
Nalipol yung ating ano-ano.
Yung binuti po, sayang ah.
Oh. Pwede rin pala dito ang kamote oh.
Ayan po.
Ang ganda ng lupa.
Are po mga farm, oh. Ganda oh. Nangungulot, sobrang taba ano.
Ay puro ano yan ay. Anong tawag dyan?
Tambak, lupa.
Yung damong nabulok.
Damo. Oo. Nabawi naman.
Dapat daw ay walong ano po, dahon bago mag-pruning.
Oh, ayan, oh, madami na. Bilangin mo daw.
Dami na yan.
Pwede na ang talbos niyan.
Para magamit mamaya.
Tapos dahon ng malunggay o kaya sili. Sarap gulay.
Yung ano, ampalaya.
Ay, oo pala. Doon.
Sarap.
Dito meron dito, daddy. Ah, pwede na ito.
Na. Ano yan?
Yun, oh, mais.
Oo. Ako na ko matalbos na rin.
Oo. Ay, wala doon sa dulo. Meron kaya doon sa dulo? Ay, wala pa, daddy. Hindi pa rin pwede. Baka yun doon sa kabila.
Bakit?
Wala pa, oh. Maliit pa.
Ah, wala pa nga.
Oo.
Ang lakas po ng ulan kahapon dito. Baha po eh. Para medyo malabo. Mapitas po tayo dito. Para
Doon, oh, doon muna.
wala dyan.
Parang meron doon, oh, isa.
Saan?
Ayun, oh.
Meron ba? Para.
Ayan. Asukal? Wala kayong ahas?
Wala.
Hindi ako da.
Gubat yun.
Hindi na nagamasan.
Ayun oh.
Ano yun?
Patulan ang gapang mo.
Ano sinisilip mo?
May ganda.
Gihas ki. Tingnan mo daw.
Ang sarap nito nilaga oh.
Ayan, gulayin. Kuha na. Tabing ilog yan ay. Paunahan ka pa niyan.
Salamat po sa blessing. Kahit po ari kaunti ay bunga pa rin.
Uy, akyat mo nga yung niyog na yan. Oh. Sayang. Malilimot yan. Harap po siya. Hindi ba dito nangawit? Wala na ata.
Sa dulo. Kulang sa pataba eh.
<laughs> Hindi na naabyad ari eh. Naitanim laang. Aba, may kangkong.
Nasaan?
Ito oh.
Native yan, masarap yan.
Wala ata.
Ha?
Wala na.
Wala, yung isa. Maliliit pa, hindi pa pwede.
Ayun, isa. Kunan na dulo.
Wala.
Ayun, oh, maitim ng ano. Oo. Sadyang hindi maganda dito ang ano.
Balik po ito, buhangin.
Buhangin. Pwede dito ay.
Ah, puno naman po.
Ay, ah, ganda. Sabi ko sa'yo maganda eh.
Puno.
Ang pwede dito ay, maganda dito ay kamuti.
Kakama-kamahin.
Oo. Bilis lumaman.
Ito, kalabasa. Oh, ano.
Kalabasa o patula?
Patulay.
Sabi mo kalabasa. Ito ba hindi naaabot ng tubig?
Alin, abot ito?
Dito?
Abot.
Ah?
Abot, di na lang.
O, hindi na pala pwedeng taniman ng kamote.
Hindi pwede rin.
Sa tag-araw na ano.
Yung natalian lang ito.
Sa tag-araw ano.
Hindi, January. Papunta sa tag-araw.
Oo.
Ano ba?
Pati ito, abot ito pag nabaha.
Oo.
Wala pa yan.
Ha?
Wala pa. Tinignan ko na. Mura pa, sabi ko sa'yo.
Mura, sayang. Busin. Ano kahoy ano?
Yun ay ano. Ha?
Tigas ng ano kahoy.
Oh. Ewan kung anong kahoy yun.
Puno.
Ano nga yun?
Ah, buhay na po yung mga patula, oh. Mahaba ng amli, ah. Yan, oh. Diyan po ang kabag niyan. Murain pa pala.
Hindi pa pwede.
Yung iba ko.
<coughs> Tingnan mo yung ano, kung tuyo na ang ano. Ayan, pwede na.
Yan, pwede po mga FarmVin, eh.
Oo.
Lagkitan po, are.
Ari, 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 daddy. Tuyo na ang ano.
Maigi rin po. Yeah, ganda po, ah, oh.
Ah, puno, ganda.
Tuwa sa bunso nito, malaga po tayo.
Kahit gulay, nakain yun.
Gulay po.
Ari pa isa, oh. Pwede na siguro, ari. Oh.
Ganyan, oh.
Tayo mo daw.
Are po. Ganda.
Di ba? Meron bagang ibang butil ng mais na yun na manipis ang balat, ano?
Are may, oh. Dito ka.
Ayan. Aya, ganda.
Ganda po. Are pa.
Basta tuyo yung ganito ba?
Tuyo-tuyuin po.
Ayan. Magtitira ka ba uli ng binhi dito? Hindi.
Hindi na, doon sa...
Yung tira mo pa doon ang itatanim uli. Ay, yung nandun sa may tapat doon ng ano. Patingin.
Ganda.
Ayan. Wow. Sarap nilaga.
Murain pa. Pero pwede na po.
Panggulay. Marami na.
Lalahatin na yung magugulang.
Ito kaya. Ito kaya.
Ay, hindi pa. Are po.
Ayun, daddy, ang possible pa.
Murain pa.
Nakahiwalay na sa katawan.
Are po. Yan, ganda po.
Yan. Ari.
Fresh po.
Ari. Ba't hindi sabay-sabay ano?
Salop po pa, no?
Yan, oh, ganda.
Pwede ba may ubod nito may?
Ha?
Nang ubod ng niyog.
Oo ah, bulang lang.
Yan po, sarap nga pala.
Sarap.
May ubod tayo doon.
Bulang lang. Na may mais.
Oo.
Tapos may sitaw, may ubod. Ay, oo.
Ay, bisa nung.
Ang sarap nun, daddy.
Oo.
May okra. Ay, oo nga.
Tara.
<laughs>
Tanghalian po pala. Nabago na. Kahapon ng gusto ni pare Andy ano ay.
Ginataan?
Ginataan pwede naman isang araw. Yung kalahati ng ubod ano.
Oo.
Kinabukasan. Dito may patula yan oh.
Baka maapakan mo.
Hindi. Hindi po.
Tamo kahit kaunting tanim.
Mga pakinabangan po.
Makakakain.
Ganda po. Oh. Ganda lang pong mamitas mga FarmVin pag may tanim po. Oh. Ito po yung ano. Dapat hindi natin lipulin yung ano. Yung binhi po.
Binhi.
Yung lagkitan. Yung hindi po magpapawala. Gawa ng madalang na po ito. Yung lagkitan po.
Pwede pala itong ano.
Kailangan ay yung binhi po ay ano.
Oh.
Hindi pwedeng mawala.
Pag na-harvest lahat ay dito sa part na ito, tamnan mo uli.
Oo, yan po. Madalang na po.
Dito naman sa kabila.
Kabila naman. Madalang na po ay. Sabi po ay ano. Kakaunti din oh.
Maganda pala dito sa part na ito.
Yung pilapil din sa may talungan. Gusto kong tanim para pamihian man lang.
Pambinhi.
Ari po, ang ganda oh. Kalaki ini oh.
Oh, tika, tika. Ang dulas. Yan.
Ang laman naman. Ang malaki.
Tingnan. Ah, solid.
Ay oh, sulit po oh.
Bakit walang bungi? Ano, ang galing.
Maganda nga.
Ay, hindi pa ito naabunuhan.
Wala po itong abono pala, mga FarmVin.
Hindi rin na-spray.
Wala po itong chemical pala. Organic.
Ayun, isa. Yung maliit. Yan. Nakahiwalay na ang ano. Oh.
Marami pa pong tira oh. Ito pa oh. Tamo nga naman pagka may tanim.
Papadalhan pala si Mother mamaya. Kahit tumbas 5 busil eh.
Pangbulang lang nila.
Oo. Ay, gulay. Yan pa, sa'yo.
Ito.
Dini, sa kabila. Ayun, oh, maliit. Halos manera na pala, ano.
Hindi, dami pa dun.
Dami pa. Ito ba?
Dami dun eh. Kung hindi natin tinaman ari, nanatiling bakante po ari.
Ano naman. Yung malaking yan sa harap mo.
Saan ba?
Ayun, wala pa. Ano, mura pa.
Ay, marami po ang balahibo niya.
Madulas.
Sino na andun?
Ha?
Wala pa.
Parang Randy, parang Jugar.
Oh, nandun na.
Oo. Kuya Edgar.
Agap nila eh. Baba.
Tatayo na nga ng isang haligi uli.
Ah. Tuloy po tayo sa ating project mamaya. At tayo nga po ay naghulip laang ng buto ng sitaw po.
Ayun.
Ari, hindi pa.
Hindi. Hindi sa likod mo.
Ito.
Hindi ba?
Hindi pa.
Tapos tayo nag-harvest po din eh. Kumbaga po ang ating trabaho ay schedule din.
Yung isa yung yun, daddy.
Hindi po pwedeng nakapokus sa isa laang.
Yan.
Kailangan ay schedule din po. May butas oh.
Oo, yan nga. Ako nakatingin, ituturo mo pa eh. Ako nagulat eh. Ito talaga tinatakot ako. Aray ko!
Ayos din, ang dami. Mga kaparmbin, oh.
Puno. Puno pa ng mga laman. Ang lalaki.
Ganda po. Tatanaman din po ulit natin ito.
Oo nga naman.
Walang panahon po ang mais.
Basta't nasa lupa, bubunga yan pag lumaki.
Ang laki yun, oh.
May nakita ko dyan, daddy, dalawang busil.
Dalawang puso.
Parang tatlo pa nga ata yun.
Ay may lamang kaya lahat.
Hindi ko lang alam. Hindi ko pa na ano, tanaw ko lang eh. Ay!
Tayo po yung mga pitas ng ano, ng talbos ng ampalaya.
Tapos okra.
Okra. Are pa, oh, laki yun eh.
Sitaw.
Sitaw pa. Tayo po parang namamalengke din eh.
Naampalengke mo pala nandito eh.
Opo, are. Oh.
Walang bayad. <laughs> Walang bayad.
Libreng palengke.
<laughs> Nasaan na yun?
Magtanim laang.
Ayun. Ay! Akala ko dalawa.
Bakit ba?
Akala ko tatlo, dalawa pala ang puno.
Ano ba?
<laughs> Napik ako.
Naprang ka pala.
Oo. Ay, tatlo. Yung pala yan oh. Dalawa ang puno.
Ah, gaganda po, oh, koy. Lalaki po.
Ito pa oh. Unahin na ang malaki. Baka maunahan ka pa. <laughs> Sabagay, wala naman ngayon mga nangingilaw ano.
Oh.
Laging labo ang ilog.
Ah, gaganda po. Magpadala tayo kay inay mamaya. Pabamban po. Para sila po yung makatikim.
Ba? Dami rin ano.
Kahapon ay ano pinadala mo?
Yung ubod.
Sitaw.
Ay, sitaw at saka ampalaya.
Ano po kahapon? Pinasuyo po natin kay parang Andy. Ay, ang dami ito yan.
Daming kulitib.
Oh. Dami may oh. Yeah.
Aba, kalahating sako na.
Oh.
<laughs> Bay, kung pala sabay-sabay may isang burdin ano.
Yeah. Meron.
Ang galing, walang sira.
Wala, walang pataba. Maganda ang lupa din sa tabing ilog pala. Banlik ay ano. Oh, tara na.
Hindi mo pala nakuha yung isa.
Ang dami may oh. Meron pa.
Hoy.
Alin isa?
Yung katabi nung kinuha mong malaki. Ayun oh.
Are po yung napakatagal ng bakante. Sabi ko, ay, kailangan po itaniman are.
Tataniman uli natin ng mais.
Ito uli ano.
Oo. Doon naman sa kabila.
Dito naman po sa pagitang are.
Sa pag-itan.
Para walang tigil po.
Ang galing at hindi na natin abunuhan ay bumunga ano.
Ayos na. Salamat po.
Ang dami.
Ang daming guyam.
Nakakatuwa.
Ang daming po. Ari po. Oh. Yan.
Ang ari na, may pantanghalian na tayo.
Tayo po ay nakapaghulip, nakapag-harvest iya.
May pantanghalian na naman.
Tara. Tayo kukuha po ng ano.
Okra.
Okra po.
Yan, nangunguha po siya ng okra. Ilalahok po natin sa ating bulanglang. Din eh, daddy, meron oh. Kabila. Ako nga. Lapot-lapot yan ng ano, bulanglang.
Ha?
Lapot. Gawa ng may okra.
Meron din akong ano ah. Yung saluyot.
Ito pala pang okra, ano. Pag pinaputol ang dulo. Nasa nga na, dami ang bungahan.
Ito pala yung pang araw-araw din ano, harvest oh. Baka sa hapon lang ang harvest ano.
Maganda rin pala ang pananim itong okra. Nasa nga.
Nasa nga din.
Ayan po, oh. Ang daming sanga, oh. Pagdami ng sanga, pagdami ng bunga.
Sadyang pinupruning yan ah.
Huh?
Sadyang pinupruning ang
Hindi ko alam. Ngayon ko lang <laughs> nalaman na pwedeng ganun.
pinupruning yan. Ano po oh.
Yan, ayos na yan.
Ayos na po oh.
Pampalasa. Dami na ulit po natin pasunod na ano, oh.
Okra po. Akin na.
Talong.
Tara.
Nabawi rin yung ating talong ano. Hindi pala dapat talaga pruningin agad ng pruning na pruning.
Dito. Ay, hindi. Kung yung sinabi mong pruningin ko, pagkakasayang naman. Nakakatuwa eh.
Ano ba masarap? Talbos
Kompleto na oh.
ng malunggay?
Kahit ano.
Ay, o ano. Ampalaya. Baka hindi kumain pag yung talbos ng ampalaya yung mga bata.
Ay, huwag na. Mapait.
Oo, yung malunggay na lang. May malunggay dun sa likod.
Hindi na lang po.
Naubos kahapon yung bininta mo, sitaw.
34 kilos po. Yung nakuha dito. Ay, hindi na nga lang po tayo nakapag-video. Gawa ng tayo po naandun sa kabila sa ating project naman.
Nagtulong. Nagtulong po siyang magbuhos ng haligi.
Haligi. Ang nagpitas po dito ay si Kuya Uni at saka si Paring Atan po. Siya po yung
Awa, hindi pa nabalik yung dalawa, hindi pa nadating. Ubos kaya ang tinda nun.
sila rin po nagtinda ay
Yung po ay inaarawan ko sa pamimitas, tapos pag uwi nila, magdadala sila ng paninda.
may ekstrang income pa. Tigilan ba sila kahapon?
Kay Kuya Une ay 20.
Ba?
Kay Paring Atan ay 23.
Natubo po ng 500 yung dalawa. Sabi kay tiyaga-tiyaga nga lang po.
Talagang ayos din po. Makakaraos din naman.
Parang pwede na uli palang pitasan ng ano. Pag merong may gusto, ano.
Si Lola Linda.
May makukuha na uli. Bukas. Bukas ay ano, linggo. Linggo na uli bukas. Ipasok na uli sa isang araw. <laughs>
Yan, laking tulong po nito mga FarmVin sa ating pang-araw-araw po. Are po, mga FarmVin, ah. Pwede na po ito. Lusot na ang ating pananghalian ito.
Lalahok lang naman. Damay pang almusal.
Libre po, libre. Organic pa.
Bukas nga pala pipitasan ko. Dang kay Lola. Ubos na uli yun.
Walang